Bagong Pilipinas, bago mukha! May prinsipyo ba isa? Oh, kaibigan nyo!
Can we skip to the good part?
Alay, ano nga ba naiisip ng mga kabataan ngayon? Bakit ganito ang kanilang ginagawa? Samantalang noon ay meron pa nakaalampay. Ano nga ba ang tawag diyan?
Wala pa bang bra sa panahong to?
Bra? Bra? Ano ang bra?
Ay ano daw ang bra? Ay siya, itanong niyo dyan sa apat na iyan. Merong viral video na naman ang mga ginawa ng mga kabataang iyan. Nagtatanggal ng bra eh.
Oh my God! Wow!
Sa classroom may batas. Bawal lumabas o bawal lumabas.
Oh, ay may batas naman pala eh. Ay bakit inyong inilalabas iyan? Siguro sa ibang lugar ito nangyari. Basta kayo na lang ang bahalang humusga. Nang napanood ko ito eh, akala ko'y nagla-live selling lang eh. Eh pero iba pala ang gagawin. Eh, pahiya-hiya pa rin mga ari eh. Ay siya, at baka ako'y madali ng community guidelines. Tama na rin. Pagkalaki talaga ng kaibahan ng mga kababaihan noon at ng mga kababaihan ngayon. Ano nga? Wala na talaga ang dalawang Maria Clara na ating kakilala noon sa ngayon. Ah, ah.
Ipagpaumanhin mo kung aming tinignan ang iyong tapa pecho.
O siya, ang bidyong are ay mga babaeng nagtanggal ng kanilang mga tapa pecho. Sabi nga ni Maria Clara. Yun lang o.
Ay! Wala ko ko!
Ala, basta may nag-viral, subscribe at ring ang bell para pag may bagong viral, nyenye, updated kayo. Salamat!